Kinakalawang na tayo mga sir. Kamusta kayo ngayong araw na to? At ngayon ay gagawa na naman tayo ng panibagong uh, daily vlog. Napansin ko na, oh, <clears throat> sorry sa uh, kakakain lang namin eh. Napansin ko pala kahapon na marami sa inyo nagtatanong regarding dun sa setup ko sa solar. Tapos kung magkano yung natitipid ko and so on and so forth. Gagawa ko ng vlog, explain ko sa inyo kung paano yun gumagana. Okay? Let's go! Yan, so as you can see here, ito yung mga solar street light na kagabi umiilaw. It's currently one thirty in the afternoon mga sir. Kaya mamayang gabi pa yung iilaw mga street lights na yan. May nagtatanong kung magkano yan, nasa thirteen thousand pesos isang piraso niyan. Tapos punta tayo dun sa metro ko. As you can see, yung metro ko mga sir, hindi siya pareho ng mga regular meter. Puntahan natin yung metro ng kapitbahay. Ganito mga sir yung mga usual na digital meters or mga digital na Meralco meter na ginagamit ngayon. So ito yung nire-read ng uh, meter reader. Tapos ito yung kinukonsumo ng bahay. So makikita nyo rito zero point seven point zero seven three. So mga nasa seventy watts. Baka isang electric fan lang yung umaandar pag ganyan. Yung design ng metro ko iba na mga sir. So hindi na siya katulad ng mga regular meter. Ah, didiscuss ko sa inyo yung mga lumalabas-labas dito. So makikita nyo to, yung unang numero, yung zero one zero one. Ito three three four five. Tandaan nyo yan. Tapos tong eleven yan, nakaka four nine one seven. Okay? Pasok na muna tayo mga sir ng bahay. Didiscuss ko sa inyo yung mga numerong yon. So, ay puta, wala nang ink. Hanap tayo ng whiteboard marker.
Meron lang kaming malapit na convenience store dito sa labas. Sana meron kaming marker dito. Talagang uh, naghanap pa talaga tayo ng marker eh. Ika nga ni J-Mac eh, for the views. Okay. Wala na atang bili tayong tinapay. Tignan nyo yung Alfamart namin dito. Wala na masyadong laman. Ito. Ito yung pinapabili ni Missus Bili tayong dalawa. Gusto ng mga bata Dutch Mill. Wala nang orange na zest.
Orange.
Na nakakarton.
Mango.
Eh, parang meron no, sa baba.
Apple. GoPro ba yan, sir? Ah, nagba-vlog ka, sir?
Hmm.
Motovlog?
Balikan kita, bigyan kita sticker. Napansin ni Kuya na meron tayong GoPro. Nanghihingi siya ng sticker eh wala akong dala. Kaya babalik tayo. Bibigyan natin siya ng sticker. <clears throat> Bumalik lang ako ng Alfamart para bigay natin yung sticker dun sa nanghihingi ng mga cashier. Yan. Abot lang natin mga sir. Uwi na rin ako. Kuya.
Yo. Salamat po.
Okay, no problem.
Nakaka-subscribe na ako, sir. Nahanap ko kaagad.
<laughs> Salamat, salamat. Tag-isa kayo dyan, ha? Yan, so meron na tayong marker mga sir. So i-discuss ko lang sa inyo yung mga numero kanina dun sa metro. So kung natatandaan nyo, bibigyan ko na lang kayo ng frame. So ito yung kanina nakasulat doon. Uh, zero one three three four five, tama ba? Tapos may nakasulat din na one one four nine one seven. Ibig sabihin lang, itong zero one, ito yung uh, kinonsumo. Konsumo. Ibig sabihin, yan yung kinuha ko kay Meralco. Yun yung binibili ko kay Meralco. Itong one one, ito yung binenta. Binenta ko kay Meralco. Kasi yung bahay ko mga sir, ano to eh, para na akong power plant kasi sa sobrang dami kong solar, hindi naman actually sobrang dami, sapat lang. Nagiging parang maliit na ako na power plant, micro power plant. Tapos ito na yung actually na nabigay ko kay Meralco na energy since nakabit yung metro na yon. Ang tawag sa metro na yon ganito, net metering. So actually, Google nyo na lang siya. Um, hindi ko na actually di-discuss to ng masyado kasi motovlogging channel to eh. Gusto ko lang i-discuss sa inyo kung paano ko nakukuha tong ganitong bill. Ah, kita nyo ba? Magkano yung bill ko? Magkano? Zero. Diba? Ang nangyayari kasi sa, dito sa bahay, mas marami yung nabebenta kong energy kaysa dun sa nakokonsumo ko. Kaya ako nagkakaroon ng zero na bill. So, ibig sabihin, kahit nakita niyo yung mga appliances ko na gumagana kanina, eh, mas malaki pa rin yung nabebenta ko kaysa nakokonsumo ko. Tapos, ang tawag sa solar ko, kung gusto niyo lang mag-research, ang tawag dyan is on-grid solar. So, yan lang. Research nyo na lang tong on-grid solar, ano tong net metering na si kay Meralco to ina-apply ha, tong net metering na to. Research nyo na lang yan. So, yun lang mga sir. Ano na, rolling na.
Hi guys.
Hindi ka kita.
Hi guys.
<laughs> So, ayan.
I have my one vlog.
Natapos ko na i-discuss niyo yung uh, regarding dun sa solar, mga sir. It's currently four forty-five. <laughs> May laway pa. <laughs> It's currently four forty-five in the afternoon. Ah, ayan, tinan nyo yung, uh, ano ba? four forty-five in the afternoon.
Guys. So share, subscribe in my video.
So, kung mapapansin nyo, meron pa rin kaming aircon. Naka-on pa rin yung uh, aircon sa taas.
Echo. Hey!
So, kahit na ganitong oras, ah, nakakapag-appliances pa rin kami na yung mga malalakas na konsumo ng appliances. Kasi nga, yung pinakita ko sa inyo yung solar sa taas, eh, yun, kaya niyang magbigay sa amin ng kuryente na sobra-sobra para gamitin namin for the day.
Yes. Solo you.
Uh, I think mga limang buwan na kami na zero bill eh.
What YouTube?
Pero pinakamalaking bill ko na, seven hundred pesos. Diba? Nag-aircon kayo sa gabi, Missy? Yes. How about at you, Ate Kasi? Magkasama sila sa isang kwarto. Usually, we turn on the aircon ng uh, pag matutulog sa, pag matutulog na sila, mga eight or uh, nine P M Tapos papatayin ko mga alauna ng madaling araw pag nilalamig na sila.
So, ayun, yun lang. That's all for today. Uh, at sana may natutunan naman kayong bago dito sa vlog namin. Kasi wala kaming magawa dahil sa quarantine. Dahil kay, why can't we go outside? Because of?
Coronavirus.
Because of the coronavirus. Guys, stay at home, no?
Yeah.
Para hindi kayo magkaroon.
And be strong.
And be strong, okay?
And, and be safe.
Some I eat cauliflower.
Vegetables. And be safe. Flower.
Eat cauliflower and, and be safe, everybody.
And be safe.
So, that's it for today, mga sir. Ngayon lang ako mag-i-intro sa huli. <laughs> Kakaiba yun, no? Sa huli nag-i-intro. Roll the intro para mukhang motovlogger na pro. Let's go!